What's up, mga kakilay? So among ruta dero no is Aurora, Tukuran ug Labangan. So mao na among ruta karong adlaw. Ug giready na karon sa among team leader driver ang sakyanan para makondisyon ni sa among biyahe no sa Aurora, Tukuran ug Labangan. So what's up, mga kakilay? Og nanakay na ang mga kauban para manglakaw na mi si Kuya Henry. Ayon, nanas PG sa sulod, si Janjan, saka na siya. Og dire, adto na mi. Pag human na og tubil, padayon mi sa unahan no, human nagtubil. Dire, relax na kayo inyong Mr. Kilay no, sandig-sandig, pahangin para maligayang buhay. <laughs> Ana man ang life. Pusang iring nga anam day tag pasubida naman day tag Pulacan, Labangan. So diri, mga kakilay, taas kini siya nga tungason no. Mga mabot yun siya og isa ka adlaw tunga ang imuhang patungas diri. Grabe gini nga tungason. So relax relax ta gamay dinhing dapita, mga kakilay, kay murag dugay-dugay jud masungko ang atong tungason. May gani kay ang atong orasan advance pog isa ka adlaw mo nang medyo naabot na mi dinhi dapit sa tumoy, mga kakilay no. <laughs> So padayon ang atong pagtungas dinhi sa Upper Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Paingon mi og Aurora, Zamboanga del Sur, mga kakilay. Ug hapit na lang taong sungko, so gilingalingaw na mo ang kaugalingon, gukod-gukod aning mga nag-una pa namo kay murag gipangkapoy po ni sila og tinungas aning taas kayo nga tungason dinhi sa Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur, mga kakilay. Ug dinhing dapita mao na ni ang Upper Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Mao ni siya ang pa-end na sa tungason no kung paingon tag Aurora. So nahuman na ang kalbaryo dinhi sa pagsubida sa Pulacan. Relax na kayo inyong Mr. Kilay kay human na magsubida sa Upper Pulacan. So nagrelax relax, pahangin-hangin, tanaw-tanaw sa palibot unsay naa. Ug pusang iring naabot naman dayta dinhi sa Aurora. Butang eh, Aurora na gid ay ning dapita no, kay nakita na gid nato ang timailan dire, ang rotunda nila nga grabe kanindot no. So makita ninyo grabe kanindot ang rotonda sa Aurora. Dinhi nangita ta og kananan. So pag human og pangaon, so mo to hinahinay pumig abante no, hinahinay abante kay may gadali. So mo to lahos may abante sa paingon sa Tukuran, Zamboanga del Sur. So pikas dalan na pud miagi, mga kakilay no. See you in Tukuran, Zamboanga del.
Alright mga kakilay, so naa ta karon no diri sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Gikan mi og Aurora. So niagi mi diri sa Tukuran, Zamboanga del Sur kay naa mi gihapit, then mohapit na pud mi ron sa Labangan, Zamboanga del Sur mga kakilay no. So inyong makita mga kakilay, mao ni ang sentro nga bahin sa Tukuran, Zamboanga del Sur mga kakilay no. Mao ni ang rotunda nila dire, Cotabato, Pagadian, diyon Pagadian to Cotabato. Dinhi moagi ang mobiyahe paingon og Cotabato mga kakilay. Ug gani naanay rural paingon og Cotabato dinhi moagi sa Tukuran. Thank you for watching mga kakilay. Follow, like and share para sa sunod nga.